Anak ako sa pagkadalaga ng mami. At first year high school ako noong ipakilala sa akin ni mami ang isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Leandro. Napagkaraan ng almost one year ay formal na naikasal si mami at si Leandro. Nagkaroon ako ng stepdad na madalas at nakasanayan kong tawagin na tito. Hindi naman siya kapatid ni mami para tawagin ko siyang uncle. Gwapo siya at sa usaping pag-aasawa ni mami ay wala naman akong tutol. Tutal naman ay hindi niya ako pinababayaan. Dahil sa magandang ugali na ipinakita sa akin ni Leandro, naging close kami sa isa't isa. Pero hindi maitatanggi na hindi kami magkaano-ano. Dahilan upang humigit pa sa pagiging stepdad ang tingin ko sa kanya at higit pa sa pagiging anak ni Mami mula sa pagkadalaga ang naging tingin sa akin ni Leandro. Bagay na noong pagyapak ko pa lamang ng high school sa unang taon ay hindi maikakailang tila pinabintog na lobong nagsiusbungan ang patunay na ako ay nagdadalaga na at naging ganap ang suhay noon noong ako'y mag fourth year high school. Tila ba isang buko na sapat na ang gulang para pitasin at ilahok sa malinamnam na buko salad. Baga eh, masasabing ako'y isa ng dalaga kung saan ay lihim na kaming nagkakamabutihan ni Leandro, kung saan ay meron akong isang kapatid sa ina. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Bianca, twenty-eight years old, at ngayon ay isang balik Pinas bilang isang O F W. Natulad ni Mami, bago nakilala si Leandro, ay isa rin akong single mama. Wala akong malinaw na detalye mula sa kung sino ang aking ama. Yun ay dahil laging nasisira ang araw ni Mami tuwing aking aalamin ang bagay na iyon. Bagay na pareho sa sitwasyon ng aking unika iha dahil hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa kanya na bunga lamang siya ng aking pagiging broken-hearted. Naglasing, nagwalwal at ayon, after a month, nalaman kong may laman ang aking sinapupunan. Simula noong ako'y magkaroon ng pag-iisip, wala na akong kinamulatang daddy at ang aking madalas kasama ay ang aking grandmother and father.
Bilang isang student noong ako'y elementary, never nagkulang sa akin si Mami. At maaga kong tinanggap sa aking sarili dahil sa angking ganda ni Mami, hindi magtatagal ay magkakaroon ako ng stepdad. Na nangyari noong ako'y high school. First year high school ako noong ipakilala ni Mami sa akin si Leandro bilang kanyang boyfriend. At sa bagay na iyon ay okay lamang ang aking tanging nasabi. High school na rin kasi ako noon at walang kaalam-alam si Mami na meron na akong boyfriend. Negosyante si Leandro at kung ano iyon, isang computer shop ang kanyang business simula pa noong makilala siya ni Mami. Naitago na lang natin sa pangalang Nina. Gwapo si Leandro, kaya naman ang magkaroon ng isang gwapong stepdad ay karangalan sa akin. Hindi pa inabot ng isang taon na magjowa si Mami at Leandro. Siguro dahil isang negosyante si Leandro at may ipon, ay hindi na niya pinakawalan si Mami. Hindi naman kagarbuhan ang naging kasal nila pero talagang ginastusan sa paglaon at sa paglipat namin ni Mami sa sariling pamamahay ng aking stepdad na si Leandro, napag-alaman kong may kaya ang kanilang pamilya tulad din sa amin. Pero hindi tulad namin, si Leandro, bukod sa may sariling bahay ay meron din siyang sariling sasakyan. Apat na gulong baga. Noong ako'y first year high school, gaya nga ng nasabi ko na, meron na akong boyfriend. Eh sino nga ba naman ang hindi magkakagusto sa isang babae na maganda, bukod doon laking bulas pa? Yun bang tipong kapag nadulas ka ay meron kang makakapitan? <laughs> Simula na maging kapisan kami ni Leandro sa isang bahay, bago magbukas ang kanyang com shop gamit ang kanyang four wheels, ay inuuna niya akong ihatid sa school at ganoon na rin pag uwian. Siya na rin ang nasundo sa akin. Dahil sa dalas na ganoon ang aming routine, naging close kami ni Leandro. Bukod kasi sa pagiging gwapo, abay talagang parang binata kong mamorma, pagkabango. At isa sa malakas na katwiran, alam naming pareho na hindi kami magkaano-ano. Maliban sa pareho naming love, si Mami. Dumating ang araw kung saan ay nagkaroon ako ng kapatid mula sa pinagsamang pagmamahal ni Mami at Leandro. Na taon kung saan ay lihim na rin kaming nagkakamaigihan ni Leandro.
Madalas ko siyang makitang gumuguhit sa pinakang harapan ng aming bahay. At kung ano ang iginuguhit ni Leandro na aking stepdad ay isang laro. At iyon ay ang piko. At kung minsan naman at gustong makilahok ni Mami, eh di patentero kaming tatlo. Eh pag sumasali naman kasi ang kapatid ko sa ina, madali siyang mataya. Hindi pa siya marunong tumakbo. Nilakad nga, hindi pa siya marunong. Ni hindi nga makatayo eh. Pero ang matindi at intense na laban ay kapag siyato ang nilalaro namin. Tapos ang gamit naming pamalo ay poste ng Meralco. Pero ang pinakamasaya naman na aming nilalaro kapag nabisita sina lolo at lola, uncle at ang aking mga cousin, etong banglata. Sobrang saya dahil sa ilalim ng Pacific Ocean namin ginaganap ang laban. Na kung minsan pati ang mga sirena at syokoy nakikisali sa amin. Baka ikaw gusto mong sumali. <laughs> Pero ang hindi nalalaman ni Mami, kapag ako'y naiinip sa bahay, lalo na sa gabi at hindi ako makatulog, ay sumasama ako kay Jing para maglibot sa bansa, sakay ng dambuhalang ibon na inarkila pa ni Jing mula sa itim na isla. Sa aming paglalakbay, hindi inaasahang nakatagpo kami ng isang kawan ng puppet. At dahil ayaw ko ang maging pabigat kay Jing, nagpaturo ako ng Nintendo at naglaro kami ng Battle City sa dala niyang Game Boy. Mahusay magluto si Mami, pero kung mahusay si Mami, abay mas mahusay magluto si Leandro. At ang paborito niyang iluto na masasabi na rin kanyang masterpiece ay ang adobong puwet ng manok. Tapos hot and spicy pa na one hundred times. Abay, ouch na lang talaga ang iyong masasabi. Pero wala daw iyon sa lola ng aking kapitbahay. Dahil matapos di umanong i-prepared ang kimchi, abay ginagataan pa iyon ng kanyang lola nang hindi nagamit ng niyog at apoy. Ang timano, naakyat pa raw ang lola niya sa rooftop ng two hundred palapag sa Battle Arena. At doon niluluto gamit lamang ang init ng sikat ng araw. Na noong unang akyat nga raw doon ng lola ni kapitbahay, ay inakala nilang nawawala na si Lola. Kaya ipinahanap nila si Lola at ang kanilang binayaran ay ang mag-amang mag-aasin, ang father and son. Wala akong masasabi sa kabaitan ni Leandro. Madalas din siyang mag-abot ng baon sa akin. At ang bagay na hinahanap ko mula sa aking ama ay kanyang pinunan.
Noong ako'y mag-birthday, nasorpresa ako ng sobra sa regalo sa akin ni Mami. Dahil in my entire life, ay noon lamang ako nakatanggap ng ganoong klase ng regalo. At kung ano ang kasorpresa-sorpresang regalo sa akin ni Mami, ay isang ten-wheeler truck na text ng Yu-Gi-Oh! Na may pagmumuka ni Norman. Noong minsan na magtungo ang aming pamilya sa probinsya ni Leandro, natuto akong gumamit ng pana dahil malapit sa kanila ang ilog. Bandang alas nuwebe ng umaga, noong lumusong ako sa ilog para humanap ng pwede naming maging ulam. Pero habang paibaba ako, nadulas ako dahil sa nayapakan kong gearbox ng pusa. Pagkabaho baga, grabe. Sa hindi inaasahang sandali, biglang nagpakita sa akin si Doraemon at kanyang wika, "Anyari sa'yo, Bianca?" Sabi ko nadulas ako at dahil may kalayuan pa ako sa ilog at pilay ako sa aking bawat hakbang para mapabilis, pinahiram ni Doraemon sa akin ang mahiwagang pintuan. Pero hindi pala ganun kadaling manghuli ng isda, lalo na kung hindi ka naman sanay gumamit ng pana. At dahil kasama ko si Doraemon, gamit ang mahiwagang pinto, nagpunta kami kung saan naroroon si Son Goku para magpatulong humuli ng isda. Nagulat si Mami at Tito Leandro dahil nawasak ang bahay namin noong ilapag ni Son Goku ang isda. Ang laki kasi, pating na ata iyon, grabe. Sa kasalukuyan, tatlo na ang aking kapatid sa ina, na ang dalawa doon dahil kambal at sa saging ipinaglihi ni Mami ay pinangalanan niyang B one at B two. Noong magising ako sa aking mga panaginip, nagising na rin ako sa katotohanan. Single mom kasi ako at nasabi ko na ang dahilan kung bakit nagpaibang bansa ako para maibigay ko ang magandang kinabukasan ng aking nag-iisang anak. Ayon kasi sa manghuhula naming kapitbahay, kapag magpupunas ka raw ng lamesa, ay huwag nating sasaluhin ng kamay ang kanin. Hindi raw yun maganda. May tenga ang luga, may pakpak ang baluga. Mga sinaunang kasabihan na kapag nakakita ka raw ng pink na daga at tumawid ng daan, naku, huwag ka na raw tumuloy. Pero ang totoo, fake news yun. Dahil kahit anong batas pa yan, kapag may pera ang balita, may pagkain ang madla.